Ako bad! Maagang pasalubong to ah! <laughs>
Ito na ang araw na first time nating sumakay ng Roro kasama ang motor. Papunta sa isang islang popular ngayon at dinadayo ng maraming riders. Hindi lang dahil sa angking ganda ng lugar, kundi dahil na rin sa isang event na ginawa para sa mga kagaya nating mahilig sa adventure at mag-loop sa iba't ibang lugar. Siyempre, kapag ganitong event, hindi natin to pinapalagpas. Kaya agad kong niyaya ang buong Metro Boys para sa three days ride papunta sa Marinduque. eleven p m ang regroup namin sa may Shell Pugon para mas maaga kami makarating sa Lucena Port. Ginawa rin namin ito dahil madilim ang mga dadaanan at para hindi kami naghahabol sa oras.
Aga oh! So ayun mga katres, what's up? Nandito tayo ngayon sa may Shell Pugon, no? So dito tayo kasama natin ang Metro Boys dahil may ride tayo ngayon. three days tayo doon sa Marinduque mga katres. Subukan nating libutin ng buo yung loop ng Marinduque. So yun, hinintay lang namin yung iba din. Babachi na kami. Ay! Hello! So ito kasama natin si, si Roel, si Mau, tsaka yung bago, si Lay. Yan. So ayun mga katres, briefing lang kami ng konti, then diretso na tayo ng biyahe natin dahil kikitain natin yung iba pa namin mga kasama dun sa Lucban. So mamaya pag ano, pag nasa momentum tayo ng biyahe natin, kasi dalawang stopover natin eh. Yung isa sa bandang Pililla, tama, Pililla, then Lucban. Ingat lang tayo sa pagdating natin na Luisiana, maraming kurbada na may lubak. Lubak. Lubak doon, ingat lang tayo.
After namin mag-briefing at magdasal, bumiyahe na kami papunta sa Lucban P T T Gas Station kung saan namin kikitain ang iba pa namin makakasama sa Marinduque. Magmamotor kami na mahigit one hundred fifteen kilometers papunta roon. At doon na rin kami magbe-breakfast bago pumunta sa port.
Overshoot ka dyan!
Guys, sabi ko eh, nagpa-practice ang driving. Man, matagal pa yan.
<laughs> So yung mga tres, after one and a half hour na bakbakan, dito na tayo sa may Lucban. Ito sa may Kamay ni Jesus, medyo madilim nga lang pero hindi dito na tayo sa P T T. So magbe-breakfast lang kami dito, light breakfast. Tapos siguro mga four thirty babachi na kami dito para five nandoon na tayo sa may port area kasi thirty-seven minutes na lang simula dito hanggang dun sa port area. Kakain na kami dito para tuloy-tuloy na yung biyahe natin. Makasakay na tayo ng Roro. <laughs> Ayan o. Oh. Uh, dito na si Ran. Uh, Boss Ran. Anong chill?
Wala tayo pumunta Marinduque, dito na lang tayo.
Ay, tayo.
Kompleto na yung mga dala niyo eh.
<laughs>
Campfire na tayo dito, campfire. Tirahan na lang.
Habang kumakain at nagpapahinga ang iba, kinolekta ko na ang sixty-five na terminal fee na pambayad namin bago pumasok sa port para hindi na kami magkagulo o matagalan pa sa pangongolekta bago pa man dumating sa terminal cashier.
sixty-five, di ba? Ito, sakto yan ha. Sakto yan. Kanina, ang bigat ng ano ko, hindi ako makabanking eh. Tingnan natin ngayon. <laughs> Tayo ng dami oh.
After namin kumain sa may Lucban, dumiretso na kami sa biyahe papunta sa Lucena Port para sa six A M na schedule ng Roro.
Maingat dyan ha, malubak dyan ha. Si Eugene, si Eugene, tawagin mo si Eugene. Ito, Port of Lucena. Oh. This way, gago, dito. Dito. Ito, Port of Lucena. Woohoo! Yeah. Nakakasakay rin ang motor. <laughs> Woohoo!
Bago kami pumasok sa port, nagbigay muna kami ng terminal fee na sixty-five pesos per motor na kailangan naming ipakita sa susunod na checkpoint.
Maria, okay lang po. Ay, ticket! Ticket! Iba tayo motor. Boss, saan po yung motor? eleven po na motor. YOLO sixty-five. Ticket. Thank you po. eleven po. Yan? Hey! Hindi ko alam. <laughs> Pero gusto ko na sumakay.
Dito na rin kami nagbayad ng one thousand eighty-one para sa Roro ticket namin papunta ng Marinduque. Sakto lang ang dating namin sa port dahil kakasimula pa lang nilang pasok ng mga pasahero.
So ayan, tatali na nila yung mga motor natin ma. Para maging safe.
Para hindi umatras umabante. Balik na tayo sa deck. Doon na tayo, upo na tayo. Mainit na. <laughs> Grabe na.
Mula Lucena hanggang Balanacan Port ng Marinduque, mahigit tatlong oras daw ang biyahe ng Roro. Kaya after namin maglibot, mag-selfie sa Roro at pagmasdan ng mga tanawin, hindi na rin namin pinalagpas ang pagkakataong makapagpahinga. Lalo na't yung iba sa amin ay galing pa sa trabaho kagabi at halos walang tulog. After three hours na boat ride, tanaw na namin ang Port of Balanacan sa Marinduque. Grabe ang welcome vibes ng lugar. Bungad pa lang ng isla, mapapamangha ka na agad. Ang ganda ng tanawin, ang linaw ng tubig, at napapalibutan pa ng mabeberdeng bundok. Ramdam mo na agad na parang niyayakap ka ng isla at welcome na welcome ka.
And I can't wait to get away. I'm counting down the minutes till it's Thursday. I'm holding on for one more day. I'm fighting every minute till the weekend, so I can live it up and do it all again and again. Friday we go dive, Saturday we ride, Sunday party, and let's call it a perfect weekend. Friday we go dive, Saturday we ride, Sunday party, and let's call
So yun mga katres, after three hours na boat ride, dito na tayo sa Port of Balanacan, Marinduque. <laughs> Woo, touchdown, motor! <laughs> So bababa na tayo para ano, ilabas na yung motor kasi naglalabasan na yung mga sasakyan. Then punta tayo ng Pusomoto office para kunin natin yung passbook natin para simulan na yung ano, yung loop na gagawin natin. Hindi ko lang alam kung saan dito natin ang mga motor natin. Ah, madali na sila eh. Arorot! Karipas, karipas, karipas. Karipas. Let's go, let's go. Okay. So officially touchdown mga katres. After namin mag-selfie sa Balanacan Port, hinanap na agad namin yung booth ng Pusomoto para makuha na yung passbook at officially masimulan yung loop.
Saan daw?
Pero ayun, nalaman namin na wala pala yung booth nila dito. Kaya nagtanong-tanong kami kung saan siya pwede makita.
Boss, saan po kukunin to, boss? Ha? Ah, scan! Ah, ito, scan direction.
At may nagsabi na sa Marinduque Provincial Capitol daw yung office. So dumiretso na kami papunta doon.
Ay, pupunta na. Nakakurbad! <laughs> Maagang pasalubong to ah! <laughs> Grabe, ang ganda mga katres. Yes, Marinduque. Baka Marinduque yan.
Pagdating namin sa Marinduque Capitol, dumiretso na kami sa Pusomoto Office para kunin na rin yung passbook. Ito na talaga yung simula ng adventure namin. May konting briefing din mula sa staff at ano yung mga dapat namin tandaan.
So yung Pusomoto po is Puso, which means the heart of the Philippines, which is the Marinduque. Then Moto po is motorcycle tourism. So pagbuklat po natin ng passport,
By the way, para sa hindi pamilyar, ang Pusomoto ay isang tourism loop program ng Marinduque para sa mga rider na gustong libutin ang buong isla. May passbook ka at bawat tourist spot o checkpoint na mapupunta mo, kailangan mong patatakan yon bilang katunayan na dumaan ka talaga doon. Kapag nakompleto mo na ang checkpoints, may souvenir ka makukuha mula sa office nila. Depende sa package o registration fee na pinili mo. May bonus pa kasi meron ka ring discount sa Kape Tanawan. Sulit, diba?
Yung mga katres, dito na tayo sa Pusomoto, uh, office nila. So dito natin kinuha yung booklet. Ayan. So ito yung mga pupuntahan natin mga katres. Ayan. So pag-uusapan namin kung paano gagawin naming ruta kasi lumagpas kami dun sa ibang spot. Hindi kasi namin alam. Akala kasi namin na dun sa may ano na sa pier kukunin tong booklet. So nagkamali kami. So dito pala sa office na mismo. Kaya ganun ang gagawin namin. Kakain muna kami tapos pag-usapan namin yung ruta natin. Grabe, init na. Oh. Solid. Solid ang init.
Dito na rin medyo nabuwag yung ruta na plinano ko. Ang plano ko kasi, iisa-isahin na sana namin yung mga checkpoint na malapit sa port. Tapos tuloy-tuloy na papunta sa Poctoy White Beach kung saan kami nagpabook. Kaya sabog agad yung schedule. Ang ginawa na lang namin, naghanap muna kami ng makakainan para makapagpahinga saglit. Tapos doon na rin namin inayos yung bagong gagawin naming ruta.
So yung mga katres, may nadaan na kami dito. Yung cathedral. So mag-stamp na tayo dito bago tayo kumain. <laughs> Kasi plano talaga namin maghanap muna kami ng mga kainan. Then ano tayo, pag-usapan natin yung plano. Kaso mga, yun nga, magkakadikit-dikit kasi dito yung ano, yung mga checkpoint. So ando doon lang sa baba yung Cafe Mita, yung kakainan namin. Pero check namin para kasi hindi kaya kaming i-accommodate. So mag-stamp lang tayo dito, tapos parking na kami siguro dito. Tapos kakain tayo.
Ito yung stamp.
Ayan na. Ito. Dito lang yung stamp sa loob.
Sigaw kaya ako dito.
First stamp.
Si Ato marami ba ito? <laughs> Nagpa-picture sa lahat ko.
Okay. Okay, first stop mga katres. Boac Cathedral. Ayan. So ito siya. Pasukin na rin natin. Simbahan ng Boac. Dambana ng Banal na Ina. So mamaya kain naman tayo. Early lunch. Ayan mga tropa. Kanya-kanya stamp. Ah, souvenir din pala siya. Ah, souvenir. Tsaka ano, pasalubong. Lunch natin.
Ano ba pag pork tapa?
Ay, lunch natin.
Tanong ko nga to.
Pork tapa.
Pork to.
Oo. Solid, solid, masarap. National Museum, Marinduque. Boac. Ayun. Okay, second checkpoint. Open daily, free admission. Pasok muna daw tayo dapat bago ano.
Pagkakain namin ng lunch, dumiretso agad kami sa second checkpoint, ang Boac Museum. Ang ganda ng vibe dito. Pagpasok mo pa lang, ramdam mo na yung rich history ng Marinduque. May mga makukulay na Morion mask na nakadisplay. Bawat isa may sariling kwento at ang ganda ng display nila. Bukod dito, makikita mo rin yung mga lumang gamit na ginamit noon ng mga taga-isla. Simple lang yung lugar, pero sobrang rich ng kwento. Sulit talaga yung pagbisita.
Mga katres, after natin maglibot dun sa museum. Tara, sign na tayo dito. Mali tayo na na-stampan kanina mga katres. Dito natin na-stamp. <laughs> So dito tayo stamp next. Heritage. Let's go. Yeah. So yun mga katres, nakita ni Eugene yung third checkpoint natin. Ito lang pala oh. Halos magkalapit lang. Yung, yung Boac Heritage House. Ayan, ito. Nasa harap na natin. Yung checkpoint. Ayan. Ayos, meron din sila oh, katulad sa Luneta. <laughs> Cool. So ito yung third. Ayan, yung Heritage House checkpoint. Ayan, Boac Heritage House. Init! Ah, okay. Let's go.
Okay mga katres, next stop na tayo sa Butterfly Farm. So mga two kilometer ating babiyahin. Wala na naman yung intercom namin.
Papunta pa lang kami sa port checkpoint, hindi namin alam na dito na magsisimula ang kalbaryo namin sa paglilibot sa Marinduque.
Meron, meron. Sino to, Ran?
Dito rin kami matatagalan ng husto habang tirik na tirik ang araw.
Sino to? Oh, Ran.
Pagdating sa location na tinuro ni Google Map, sabi ng mga lokal, mali daw yung dinaanan namin. Pag chinek mo kasi sa map na Marinduque, tatlo yung butterfly farm, so hindi namin alam kung alin talaga ang tama.
Sabi ni ate, paglagpas daw ng tulay.
At para hindi masayang ang oras, naghiwa-hiwalay muna kami para puntahan isa-isa yung mga suggested spot ng mga lokal.
Ayun o. Ate, dito po ba yung butterfly farm?
Hey, adventure.
Boss, dito po ba? May butterfly farm po ba dito? <laughs> Adventure!
Ang twist, nandun lang pala siya.
Hindi kasi kita.
Sobrang lapit lang sa una namin pinuntahan.
Ate, dito sa pwesto namin yung ano, butterfly farm.
Pero grabe yung signage, sobrang tago. Kung hindi mo tititigan, sigurado malalampasan mo talaga.
Ito. <laughs> Nahirapan kami hanapin. Naghiwalay kami kasi tatlo yung butterfly farm. Oo mga katres, kaya buti na lang sinubukan namin tong ni kay Billy. Ayan. Ito. May parking po. Sige po. So ito lang pala, maliit lang pala siya kaya hindi mo siya mapapansin talaga mga katres. Di kasi kita eh, no? Di kita, ang liit eh. Ang liit nung ano, pusomoto kaya di kita. Nakatatlong butterfly. <laughs> O tara mga katres, after natin mag-stamp ng fort. Ha? Lagaylay, ito. Yung pangalan niya. Hindi, Marl pala. Sorry, Marl. Ito, Marl. O, pangalan niya, Marl Butterfly Farm. So, yun yung pipin nyo. Lalagay nyo sa, ano niya, sa map nyo. Then, makikita nyo na to. Nasa, left, ano siya, uh, left side siya. Pagpapunta tayo ng Torrijos. Nyo, ayan. Marl insect butterfly. So, buwak siya talaga mga katres. Ayan. Ayan. So, ito. Ito yung butterfly farm. Hindi mo siya mapapansin dito kasi medyo nakatago yung signage. Kaya medyo <laughs> nahirapan kami. So, mga katres, pasok na tayo. Ayan, sign na muna tayo. fifty pesos. Ayan.
Ano po yan?
Butterfly pa.
Ano po yan?
Mga pupa po sir, pang export po.
Ah, ano?
Ito. Wow.
Ah.
Yan. Ay po yan.
Ah, buhay. Ito yung pinang-export nila mga katres.
Ay, tutulog sila. Kinakain niya?
Mga pupa pa.
Pinaka...
So,
Uy, ang cool.
Pupa.
ah, so ito yung pinang-export nila.
Pupa daw, pupa.
Stig.
Sa Metapod, oh.
Ganda ng kulay.
Pupa, yan po yung bagong
Oo, ito. Metapod.
Ah, so pa na tayo. Hey! Stig.
Pero mas kilala sila sa kite butterfly.
So ito yung makikita mo dito sa loob mga katres. Pro butterfly. Kite tawag nila dito. No? Sabi ni kuya kasi mukhang saranggola.
Galing.
So ito na. Butterfly farm stamp.
Lapag mo ma'am para ano, para mas madiin, para mas
Mm, thank you po.
Butterfly farm.
Butterfly. Hey, thank you po.
So, since nandito tayo ngayon, sino paniniwalaan ko lola ko doon?
Let's go.
Ang daming patay.
So last checkpoint tayo today mga katres. Doon tayo sa Gasan Church. Then punta na tayo dun sa transient natin sa may Tohiros. Grabe init na. So,
Mula sa Butterfly Farm, umabot din ng halos isang oras bago namin marating ang last checkpoint na nakaschedule para sa first day namin dito sa Marinduque.
no? Ah, Gasan Church mga katres. Fifth checkpoint. Hanapin lang natin yung Puso Moto. Oh, tara mga katres. So, tatakan na natin tot na matapos na tayo. <laughs> Eh, fifth checkpoint, Gasan Church. Woo! Sarap! Ano dito? Woo! Kare. <laughs> Paunahan, amazing race. Oh, last checkpoint to, pinakauli talaga siya oh. <laughs> Nag-iisa.
Oh, sakto.
Oh. Saint Joseph, the Spouse of Mary Church. Ayan. Site. Yun lang, tuyo ang stamp.
Tuyo, selfie na lang.
Tuyo ang stamp. Sino may dalang tubig? Tubig, tubig o alcohol. Yun. Sige. Game, sample. Ah. Wala, walang ink mga katres. Walang ink. Walang ink. Selfie, selfie. Ah, bobol na mo? Nice. Yun.
Sobra. Isa pa. Good. Okay. Ay, stamp. Lalagyan namin ng ink.
Meron na, meron na.
Ayun na, nilagyan namin ink. Kulay black. <laughs>
Ah, meron na. Ah, shit, galing.
Sa akin yung sira yung dulo eh. Ito akin to sira to. Hipan. Oy, wag mo muna dikit, mawa.
Ink lang ano yun?
Ng pe uh, ballpen. Whew. Solid. Ha? Lipad tayo ng drone mga katres. Sayang ang drone.
Finally, after ng isang buong araw na paikot-ikot sa ilalim ng tirik na araw, natapos din namin ang day one loop. Kahit may ilang sablay at misdirection na parte talaga ng ganitong klaseng ride, ang mahalaga, nasulit namin ang bawat stop at na-enjoy namin ng todo ang unang araw ng pag-explore dito sa Marinduque. Nakakapagod, oo, pero yung experience, sulit na sulit. Iba pa rin talaga kapag nakamotor ka. Ramdam mo bawat liko, bawat bugso ng hangin, bawat init ng araw, at syempre, bawat ganda ng lugar. Ito pa lang ang simula pero punong-puno na agad ng kwento. Excited na kami para sa mga susunod pang araw at sa mas marami pang spot na madidiscover. Day one pa lang to mga katres. Abangan nyo pa ang mga susunod na mangyayari sa aming paglilibot dito sa Marinduque.